Ang alam ko, maghahatid lang talaga ako kay Samira eh. Pero dahil may kako-parent kang nagtitinda ng mga pangmerienda, makakahindi ka pa ba? <laughs> Kaya ayokong nagtitinambay dito sa harapan ng school eh, mapapagastos ka talaga. So ayan, meron nga siyang tofu square, lumpiang gulay, kwek-kwek at corn dog. Pero ang napili kong bilhin ay tofu square kasi kakaiba yung sauce niya. First time ko lang talaga makatikim. Nagpiprito naman ako ng tofu or tokwa, kaso nga lang kalamansi or suka lang yung ginagawa kong sausawan. Yung sa kanya kasi mayonnaise. Sarili nga niyang gawa yung sauce niya, tapos lalagyan pa niya ng chili oil. Diyos mio, bago ata talaga matapos ang taon, madadagdagan ako ng 5 kilo pag laging ganito. <laughs> Kayo din ba, mga mi, pag naghahatid kayo ng mga anak nyo, napapamerienda din ba kayo ng wala sa oras? Minsan kasi pag alanganin na yung oras, hindi na ako umuwi, hinihintay ko na si Samira. Minsan kasi may pinapagawa si teacher or may mga kailangan kaming gawin sa loob kasi nga officer kami. Pero minsan pag may importante akong gagawin, uuwi din talaga ako kasi may e-bike naman.
Napapagastos ka talaga pag maghihintay ka. <laughs> Oh, sarap! First bite!
<laughs> O, di ba hindi pa nakontento sa tofu at naglumpiang gulay pa nga? Nainggit ang kumare nyo kaya bumili din ako. <laughs> Diyos mio, Marimar, hindi na lang anak ang magastos, pati mga nanay na. O, di ba? Sarap na sarap ang kumare nyo, alalahanin mo, kinder pa lang yung bunso mo.